Okay, magandang araw mga Lodi. So ngayon maaga tayo ngayon mga Lodi. Pupunta tayo sa sagingan ng ating isang kaibigan, no? Punta ako kay Sir Rogelio, isang farmer din, no? Kasi nagkausap kami na mag-barter kami ng ducklings, tsaka barter niya ng uh, lab walongpung uh, ano eighty na saging, no? Saha ng saging. So, ngayon mga Lodi, nandito na ako sa kanilang lungsod mga Lodi. So, naghintay ako dito, nasa waiting shed ako. Okay, so maya-maya uh, dadating na yan. Medyo lubat ako ngayon mga Lodi, kaya medyo uh, hindi marami yung aking mga videos. So, nandito na ako sa kanila mga Lodi. Ayan, ipinasyal agad ako sa kanilang uh, mga saging dito sa kanilang bakuran, no? Nasa bakuran lang na nila yan. Okay, pasensya na mga Lodi, nagkabulol-bulol tayo sa Tagalog, no? Si Bisaya talaga tayo. Pilit lang natin tinatagalog kasi marami tayong mga kaibigan na hindi nakakaintindi ng Bisaya. Intindihin niyo na lang mga Lodi. So yan yung bahay nila mga Lodi, ang ganda. Okay, so nahiya tayong pumasok dan. So ayan mga Lodi. Dito mga Lodi, papunta na kami doon sa kanyang uh, banana farm talaga mga Lodi. So ito yung daanan nila, mga three hundred meter from their house, no? Oh, three hundred meters from their house mga Lodi. So four hundred uh, na puno ng saging ang kanyang itinanim mga Lodi. So dito na tayo mga Lodi, oh, ito. Yan ang daming saging mga Lodi, lakatan at saka yung tundan. Yan, dami mga Lodi. Oh, medyo lubat lang tayo dito Lodi, kaya konti lang yung videos natin, no? Oh, may mga ducklings din siya, no? So ang sipag din ni sir, no? Uh, maraming salamat Sir uh, Rogelio sa uh, mabuting pagtanggap sa akin at saka sa uh, pagkain ng agahan. <laughs> Maraming salamat, maraming salamat uh, Sir Rogelio. So sa ulitin sir. So okay, so ayan yun na okay na yung ano natin, usapan natin na uh, forty to eighty.